May meron tayong binili na adapter, tapos pwede na rin siya maging charger. Ayan, so lowbat yung motor natin. Ayan, so ito yung battery, positive, uh, positive, negative. Nakadikit siya. Then battery, ayan o, but ten point eight volts. So subukan natin siyang isalpak. Ayan, so ito yung battery ko. Pwede rin naman yung mga maliliit na ganito, mga pang power tools. Ayan, so meron din kasi ako nito. Ito, ano naman siya, may kasamang ilaw. Ayan, so kaya lang, ikot natin dito sa cellphone. Ayan. Subukan natin sa maliit. Dalawa kasi to. four thousand five hundred M A. Ito naman is, uh, ilan ba to? Wala nakalagay kung ilan eh. So subukan natin ito maliit lang. Hmm, nalaglag. Subukan muna natin ito maliit. Ayan. Check natin kung umangat yung kanyang battery. Ayan, eleven point two. Umangat siya, konti. Kasi lowbat na to eh. Battery na to. Pero try natin kung maka-start na siya. So bumagsak siya siya ng eight, ten point ten point eight. Ba't kaya? Lowbat na siguro to. Or naka-off. Kaya natin i-click yung on. Hmm, nangyari. Lumubog. Kailangan check natin.
Kailangan bayabas eh. Kailangan bayabas eh.
Wait lang. Ito yung loob niya.
Kaya try natin battery. Ito medyo malaki. Hmm. Ilan pala binigay niyang volts? ten point three. Turn on. Hmm. Ba't baba pa rin? Check natin yung contact. ten point three pa rin. Hmm. Ang baba. So baka may problema siya dito. Ayan. So namumuti na kasi yung sa loob nun. Check natin. Ayan na, fifteen pa. fifteen. Pero try muna natin itong isa. Ayan, so fourteen. Mas maliit. So tanggalin muna natin itong battery. Umangat na siya ng four, ay, eleven kasi tinanggal natin yung battery. Try natin kung mag-i-start na to. Yun, start na. Try na natin ulit. Ibig sabihin, nakapag-charge siya ng battery. Kaya niyang i-charge tong battery gamit to. So charger din siya. Hindi mo na kailangan paandarin yung battery mo. Kabit mo na ng ganyan. I-charge na tong battery na to, twelve volts na to. Good.